Ang sakit na tulo o gonorrhea ay isang nakakahawang impeksyon na dulot ng bakterya na naninirahan at kumakapit sa ari ng tao. Madalas, hindi ito nagpapakita ng anumang sintomas. Ngunit kung meron man, kadalasang lumalabas ang mga senyales sa ari. Bukod dito, maaari ring maapektuhan ang ibang bahagi ng katawan at magdulot ng iba pang sintomas. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang mga senyales ng tulo na maaaring maranasan ng isang lalaki. one. Mahapding pag-ihi. Ang pag-ihi ng may kasamang hapdi o sakit ay isa sa pangunahing senyales ng tulo. Ang impeksyong dulot ng gonorrhea ay maaaring magdulot ng pamamaga at pamumula sa ari na nagreresulta sa masakit na pag-ihi. two. Abnormal na discharge mula sa ari. Ang tulo ay maaaring magdulot ng hindi pangkaraniwang discharge mula sa ari. Karaniwan itong may kulay puti o kulay abo na maaaring may kasamang mabahong amoy. Ang sintomas na ito ay maaaring maranasan ng parehong lalaki at babae. three. Pananakit o pamamaga ng ari. Maaaring makaranas ng pamamaga at pananakit sa ari, lalo na sa bahagi ng ulo nito. Kasabay nito, maaaring lumitaw ang pamumula at matinding hapdi. four. Mainit na pakiramdam kapag umiihi. Isa pang posibleng sintomas ng tulo ay ang mainit na pakiramdam habang umiihi. Dahil dito, maaari itong mapagkamalang sintomas ng U T I. Kung nararanasan ito, mainam na agad kumonsulta sa doktor upang makakuha ng tamang diagnosis at gamutan. five. Conjunctivitis o pamamaga ng mata. Ang gonorrhea ay maaari ring makahawa sa mga mata, lalo na kung ang mata ay nalantad sa likido mula sa ari ng may impeksyon. Maaari itong magdulot ng conjunctivitis, isang pamamaga o pangangati ng conjunctiva, ang malinaw na tissue na tumatakip sa eyeball. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!